Higit isang linggo bago magbalik eskwela, sinuyod ng mga tauhan ng Manila City Hall ang ilang karinderya sa paligid ng malalaking eskwelahan sa Sampaloc, Maynila. Karamihan sa kainan, champion! Pero hindi sa lasa, kundi sa padumihan ng pagkain at nanlali, nanlilimahid na kainan. Ikwento mo, Edison Reyes.
Mga ipis na gumagapang sa ibabaw ng lutuan. Mga pinagkainang plato na may katabing dumi ng pusa. Nanggigitata ang ilalim ng lababo. At ang istante na paglalagyan ng lutong ulam, nilalangaw. Ang kainang ito, eat, drink and be happy ang slogan. Yun nga lang, bukod sa bagsak ito sa sanitasyon, walang business permit at wala rin daw kaukulang clearance ang mga tauhan. Kaya ang mga taga City Hall hindi happy.
Hindi po ako may-ari nito eh. No comment na lang sir, pag ano. Sabihan ko na lang po yung may-ari.
Lahat po ng personnel nila nagtatrabaho ng walang kaukulang health certificate. Violation po yun natin.
Malinaw sa Presidential Decree number eight five six, bawal mag-operate ang mga kainan na walang sanitary permit. Sa pag-iikot ng Manila Sanitation Department, iba't iba pang paglabag ang nakita nila sa iba't ibang kainan at restaurant malapit sa mga eskwela sa Sampaloc, Maynila. Ang isa pang katabing restaurant naman, sira-sira na ang kagamitan, lantaran pang nakadisplay sa pinto ang mga panindang alak. Base sa ordinansa ng Maynila, dapat higit dalawang daang metro ang layo mula sa paaralan ng sinumang nais magbenta ng mga nakakalasing na inumin.
Wala naman nag-ano na bawal dito. Ngayon na lang.
Ang kainan na ito naman, may instant sabaw. Ang tubig kasi mula sa puwitan ng aircon direktang tumutulo sa bagong saing na kanin. Karamihan daw sa mga kainan, lulubog at lilitaw tuwing pasukan, kaya hindi na nag-a-apply ng lisensya.
Karaniwan ng mga establishment kasi, pag naisipan nilang magtayo, basta na lang sila magtatayo.
Binigyan ng isang linggo ang mga may-ari ng kainan para ayusin ang kanilang negosyo. Kung hindi, tuluyan na silang ikakandado. Edison Reyes, News five.